Hello guys, ito. Nagwe-welding pala tayo ngayon ng pipe deck, mga guys. At yun nga, kung makikita nyo yan, talagang ano, nasa ibabaw tayo ng pipe at ano tayo, kailangan nating humiga, tumagilid. Ay, wala na tayo sa ilalim dyan, hindi ko na video yung nasa ilalim tayo. At ngayon, kantahan kita ng sinasabing, tumagilid, tumihaya, lumuhod at dumapa. Yun ang buhay ng isang welder na kawawa. <laughs> Ganun lang kasimple, di ba? Ganun lang kasimple ang ano, kanta natin. Ganun talaga ang buhay ng isang welder. Minsan, kung mapapansin nyo, ay talaga namang tuloy-tuloy ang ano, yung laban ba sa ano, sa mga apoy. At kahit maliligo ka ng apoy ay talagang tinitiis mo yan. Lalo pag kapag simula ka na pagsundot sa isang welding rod, talagang titiisin mo yun hanggang sa matapos. Oo. Eh, kung talagang nasusunog na yung mga damit mo, di kaya mga apron mo, di kaya gloves, at talagang papansin mo masakit na talaga, eh, kailangan mo nang tumigil. Pero kung napapansin mo hindi naman gano'ng kayang-kaya naman tiisin ang init at baga na dumikit sa iyong balat, ay talagang titiisin mo yan kasi nga siyempre kung titigilan mo kasi siyempre sayang yung welding rod at siyempre may ano, oh, papangit na rin yung dugtungan. Kailangan na mas maganda yung dugtungan kasi nga siyempre yan lagi ang tinitingnan. Number one ano. Kaya ito, kung napapansin niya, ayan, naubos na isang welding rod at magpapalit tayo ng isang welding rod kasi nga siyempre ganun talaga, kailangan natin tapusin. No. Papansin nyo, ayan, susundot na naman tayo ulit kasi nga siyempre para naman ano, matapos na yan at tayo bumaba na. At yun nga, makikita nyo ay nakaano na tayo dyan. Ayan nga ay capping na yan. O kaya tawag lang capping, kaya tapos na po tayo ng road pass at yun nga ang final capping, final pass, di ba? At siyempre ako sa mga expert dyan sa welding ay kunti lang po ang kaalaman ko talaga dyan kasi kailan naman ako naging welder. At yun nga, pasensya na kayo ng umintindi dyan. Oo. Lalong lalo na sa aking pag-voice over ay talagang intindihin nyo na lang kasi nga siyempre tayo po'y baguhan lang dito sa larangan ng pagbablog. At siyempre, ayan, kayo naman ay alam ko kayo ay mga expert na, intindihin nyo na lang po. At nga siyempre, lagi yung inuulit at sinasabi sa inyo, maapoy man yan ang dumikit sa inyong katawan, ay laban pa rin para sa kinabukasan, di ba? Ganun lang kasimple ang buhay. Kaya kayo mga welder dyan, mga baguhan pa lang,